Muling nagpahayag ng kanilang sumpaang magmamahalan hanggang kamatayan ang animnapu at anim na pares na mga mag-asawa sa ginanap na Ngayon at Kailanman Couples Retreat sa Sierra Madre Suites, Palayan City, Nueva Ecija noong May 24, 2025. Ilan sa mga dumalo sa paanyaya ng CCF o Christ Commission Fellowship sa mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan, sina Brother Globin Pelayo at Sister Juliet Pelayo, 39 na taon nang nagsasama at residente ng San Antonio, Nueva Ecija. Sa kwento ng mag-asawa, inihayag nilang mas pinatibay pa ng panahon ang kanilang pag-iibigan nang dumating sa kanilang buhay ang kanilang mga anak. Ayon kay Brother Globin na empleyado sa San Antonio District Hospital, ang sekreto ng kanilang pagsasama ay ang matibay na pananalig sa Panginoon, pagkakaunawaan, tiwala sa isa't isa at siyempre anya dahil masarap magluto ang kanyang maybahay. Naka-focus umano sila sa simbahan at palagi rin anya silang active sa gawain doon bilang miyembro ng Shrine Ministry sa Parish of St. Anthony sa San Antonio, Nueva Ecija.
Ako po ay nasisiyahan sapagkat ito po ay isang gawain patungo sa ating Panginoon na talagang pinaghandaan din po namin para kami ay makadalo dito sa okasyon na ito na Couples Retreat na ito.
Bilang haligi ng kanilang tahanan ay sang-ayon si Brother Globin na ang mag-asawa ay nagkakatulungan, na si Mrs. ay nasa bahay lamang bilang ilaw ng tahanan, habang siya bilang ama o haligi ng tahanan ang siyang dapat na provider para sa kanyang pamilya.
Ang pag-aasawa po ay hindi parang kanin na isusubo mo na pag napaso ka iluluwa mo. Ito po ay isang malaking, napakalaking responsibilidad bilang mag-asawa na talagang gagampanan natin ang pagsasama sa hirap at ginhawa. Eka nga, till death do us part.
Pagbabahagi ni Brother Mark Anthony Mendoza, isa sa mga event coordinator ng CCF, hindi naging madali ang paghahanda sa ginanap na retreat, pangunahin na ang pag-iimbita ng maraming couple.
Lahat po kami dito puro volunteers, 'di ba, na talagang willing po na ipasa sa mga tao na nandito kung ano yung value, ano yung halaga na aming naiintindihan at nakuha sa buhay namin nung kami naman po yung umattend ng event na to. Kaya ano po, kasama na din po dyan ay yung panalangin. Hindi po yan mawawala. We really pray hard for our preparation, para po sa mga numbers of volunteers maging enough, ganyan. And of course, yung mga speakers po natin, we really prepared then to find speakers that is really credible pagdating sa mga topics na kanilang hahawakan at kanilang isi-share po dito sa ating couples retreat.
Naisip nila anya na magsagawa ng ganitong aktibidad para sa mga mag-asawa upang maintindihan ang buhay may asawa. Kaya nagpaabot siya ng pasasalamat kina Governor Aurelio Oyie M. Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa tuloy-tuloy na pagbibigay ng suporta.
Maraming salamat po sa ating gobernador at sa ating pong vice gobernador para po sa pag-support sa ganitong klaseng activity natin, no? Para po sa ating mga mag-asawa, sa ating married couple. And gusto lamang po namin ipabot yung aming pasasalamat and appreciation po kasi napakalaking bagay po nito. And also para sa ating pong lahat, if we are also inviting you, kung hindi nyo pa po na-experience umattend ng married retreat, diba? Inaaya po namin kayo na umattend po sa ating mga ganitong klaseng event para po sa ikabubuti, no? And para ma-enjoy natin yung buhay mag-asawa.
Kasama si Elsa Navallo, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.